Okay, Toyota Corolla Altis. Ito yung hinihila pataas yung reverse. Yung may kalabit na ganyan. Pero nangyayari din to sa ibang model. Nakagawa na ako nito dating-dati pa. Sa Kia Rio. Yan. So pag yan po ay medyo mahirap na ipasok yung cambio, lalo-lalo sa segunda, kita niyo yung tumutukod na plastic na yan, nauupod din po yan. So anong nangyayari, syempre ang reverse niya nasa bandang taas ng primera, diba? Ito yung cambio niyan eh. Yan oh, taas kagaya ng primera, nasa dulong kaliwa. So pag nasa dulong kaliwa, tsaka mo lang siya mai-reverse kapag kinalabit mo. Ito, sasampay ang plastic na yan dito. Yan, pag kinalabit mo, sasampa, maipapasok mo na ng dulong kaliwa, tas angat. Yun ang reverse. So ang problema nito, hirap ipasok sa second gear. Dahil nga upod na yung pinaka-plastic. Yan o, kita nyo yung ilalim. Tas kanina may mga durog-durog na kami nakuha dyan. Nangyayari, pag isisigunda mong ganyan, no, medyo pumapatong na to, nakita nyo? Pumapatong na. Dapat hindi. Pag hindi nyo sagad yung kaliwa, pumapasok yung second gear. Pero pag sinagad nyo ng todo, hirap ipasok yung second gear. So ang ginagawa lang po dyan, pwede ninyong i-adjust yung shifter cable dito sa baba. Teka. Yan, yung kulay itim na yan. May thread yan. Pwede nyo siyang pihit-pihitin. Ayan. So hugutin nyo lang to. Hugutin nyo lang tong kable. Ikutin nyo lang. Clockwise or counterclockwise. Makikita nyo kung saan dyan yung part na magiging smooth yung pagpasok ng second gear. Yan. Kasi dyan lang din naman yan nagbe-base ng pagpasok. Depende sa tulak niya. Kasi naghihilahan lang yan, nagtutulakan lang yan eh. Pag kinakambyo mo left and right, ayan o, gumaganyan-ganyan lang yan. So dahil nga upod na to, napupunta siya doon sa kalahating papunta na sa reverse. Pag sinisigunda, kaya hirap ipasok. O ngayon, smooth na smooth na. Yan, smooth na. Kanina, hindi yan makapasok ng segunda. Kumakalang. Ngayon, okay na. Sana nagets ninyo. Basta hindi muna kayo magpapababa ng transmission. Tingin muna sa shifter cable. Kasi gusto ni sir yung transmission. <laughs> Natatawa tayo. Muntik na ibaba sa 80,000 plus kilometers. Eh, buti na lang, basic muna. Dito muna tayo sa shifter. Paano ko nalaman? Kasi kahit naka-off ang makina, hirap ikambyo. Dapat po yan, pag naka-off, hindi gumagana yung transmission natin. Pag kinambyo mo, 1, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5, dapat smooth lang. Pero kung naka-off pa lang at hirap na ikambyo, dito muna kayo sa shifter cable o kaya shifter bushings. Okay? Pero pag naka-start na, tapos tsaka kayo nahihirapan kumambyo, focus naman kayo doon sa mga clutch. Okay? Sharing, sharing. Bye-bye.